Update po mga ka-asenso sa lagay ng panahon ngayon. Ngayon po ay November four. Ito po talaga yung tama ng bagyo dito sa amin. Ma-upload po ang video na ito is after bagyo na po dahil wala po tayong internet ngayon dahil sa lakas ng hangin at ulan. So ito po, bi-video lang po natin yung area o location para makita ninyo yan. Para hindi po masira yung mga trapal na ginawa namin. Binaba ko po yan, tinanggal ko po yung mga tali. At saka hindi po ako umalis rito sa area dahil naniniwala po ako na kapag may presensya ng tao sa area ay yung hangin ay hindi talaga ganun kalakas dahil sa ating pananampalataya. Yan po yung mga piglets natin. Binalot ko po yan ng sako para kahit papano hindi po sila maanggihan dahil wala po tayong ilaw, wala pong kuryente. Ayan po, kahit papano hindi po sila nababasa. So far ito po sila. Yan, nilalaro nila yung sako. Mamaya tatalian natin dito yan para hindi bumaba. Para magtago na lang po sila yung sa ilalim dahil wala po tayong brooder. Yan, pinaikutan na rin po natin ng sako ng Pigrolac yan. From early wean, pre-start, starter hanggang sa finisher, developer at saka milk meter. Ito po, ika ano na po nila ngayon yan. Ito po sila. November four po tayo ngayon. So forty-seven days old pa lang po sila. Ayan na po. forty-seven days old. Nagkakatimbang na po ng nasa twenty kilos na po yan mga timbang nila. Kaso po. Yan po, sobrang lakas ng hangin dito sa area ngayon. Lord God, ilayo niyo po yung hangin dito sa amin. Okay lang po yung malakas na ulan. Takot sa malakas na hangin yung mga baboy dahil first time nila ito maranasan. So yun sa kabila, nasira na po yung trapal natin. Hindi natin naibaba yan dahil mayroong mga feeds dito sa ilalim. So okay naman dahil ang hangin dito sa kabila nang gagaling. Ayan, safe naman yung mga feeds natin na sa loob naman ng tub at natatakpan naman. Ayan po. Ito po yung mga gilt at saka mga buntis nating baboy. Ayan, buntis mga yan. At yun yung bagong panganak. Ito, um, gilt, five months old, seven months old, at four months old. Ayan po, fast grower po ito. Landrace, nasa fifty percent ang landrace nito. Mga nasa twenty-five percent na lang yung large white at saka Pietrain niya. Pero pure white po yan. Kaya ako nasabi na fifty percent yung landrace nito dahil makita po ninyo yung tenga, oh, bagsak at fluffy yung kanyang tenga. So ibig sabihin, tenga po ito ng landrace. Ang Duroc kasi is bagsak lang. Yan mga kasenso. Oh. Uh, lakas ng hangin. Narinig nyo? Naglalaglagan. Naglalaglagan mga niyog. Uh.